So what is up mga katahaw? Kamusta po kayong lahat dyan? Ayos lang kayo diyan. So welcome back to my vlog ulit. At ang ating vlog po ngayon ay kwan na pagagawa po natin ating starter motor natin. At palyado na ho yung andar natin, ayaw umandar ng ating motor. So yan, ginagawa na ni Kuya at inikinalas ko na kanina. At mga kataho, ari yung sinasabi natin carbon brush, ayan, nasira. Manipis na. Mahina na yung contact natin sa dito. Dito mga kataho lumalapat yung carbon brush na yon. So mahina na ho yung lapat niya, kaya yung motorsiklo natin ay yung andar, pag pinaandar natin sa push start ay hindi agad tumutuloy. Palya, namamalya. Akala natin sa baterya lang, pero sa ano pala, ito na pala yung sira. Bumili pa nga ako ng bagong baterya mga kataho. Dahil akala ko nga eh, sira na yung ating baterya. So hindi naman pala. Pinacheck ko yung baterya natin, napakalakas pa ng ating baterya. Kaya ngayon, ito pala ang sira. Ayan, halos naubos na. Ayan oh. Ayan, kakalahati na. Napudpod na po mga kataho yung ating carbon brush. At ayun, ating ito pala mga kataho, tip ko lang, napakahirap kalasin ito. Ito, mahirap kalasin. Napakatigas. Kaya dinala ko na dito sa shop din sa Padre Garcia sa amin. Malapit lang sa amin na rin. Mga kataho, yan ang akala ko sira ang aking baterya. Ito lang pala. Nadoblehan ako ng gastos mga kataho dito dahil bumili ako ng bagong baterya ay malakas pa yung baterya ko. Oh, ayun mga kataho, tayo po yung narito ngayon sa Padre Garcia, ang gawaan dito. Lagi ring puno ang shop dito mga kataho. Ito naman kaya, ang dami. Malapit rin din sa B-Force, na gasolinahan, Padre Garcia, sa Ongville.
Ano ko sa taho sa
Apo, ito po, Taho Moto po. Baka rin mawala. Daily cage. So yun na nga mga kataho, ay naibalik ko na ho yung ating carbon starter. Hindi ko na po mga kataho pinakita kung paano ko kinabit. Dahil kung ano ang proseso ng pagkakalas nun, ganun din ho. Ganito mga kataho ang diskarte pagka ating kakalasin. Kakalasin nyo po yung kalahating kaha nito. Hindi na po kasama yung harap. Ito laang. Itong gilid lang mga kataho. Hanggang sa likod. Kalas po yan mga kataho. Kung kayo ho ay magkakalas ng modelong motor, Yamaha Vega Force I, ganito ang diskarte. O yan ho, kalas ho are. Pati ho yung upuan, tanggal din ho yan. So, Hanggang dito na lang ho mga kataho, ay mamaya pala dahil ating paandar ng ating motor. Kakabit lang ho natin yung kaha na re. <laughs> Ito yun na nga mga katahaw, ating ang ikabit na. Ngayon, testingin natin ngayon kung kaya na sa one click. Kung di na hard starting. Testing. Yun. Napakalakas na ho mga katahaw ng andar. Isa pa. Testing. Yo, one click na one click mga katahaw. Ay talagang walang joke. Ako ho ay medyo napamahal ng kaunti din eh sapagkat ako ho ay nakabili ng isang baterya pa. Ang nabili ko pa naman ng baterya ho yung mamahalin pa. Ano na pala ng baterya ko ay goods na goods pa. Ay kalakas pa ho ng bateryang ito. Ngayon, yung aking biniling baterya daw, hindi itatago ko muna. Siya siya. Hanggang dito lang ho ang ating vlog sa araw na ito. At kung nagustuhan nyo mga kataho ang video ito, ay huwag naman hong inyong kakalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. At kayo mag-follow sa ating Facebook page. At siyempre, pakishare-share na din ho at mag-like na din kung nagustuhan ninyo ang video ito. At uulitin ko mga kataho, kung kayo magpapakalas ho ng starter motor, kakalasin nyo ho aray. Ang nakakagawa lang ho na rin ng magkakalas ng karne, yung malakas ang loob. Ako ay naglakas-lakasan lang ho ng loob din eh. Dahil nang mahal ang pagkalas na rin at matrabaho. At kaya ako dinala sa pagawaan, naghanap po tayo ng kasukat na carbon brush. Ngayon, nakakita tayo dito sa Garcia. At ayun nga, dahil nga ho mahirap kalasin yung screw na tornilyo sa loob ng starter motor natin dito, ay dinala ko na sa shop. At sa kasamaang palad, hindi pa rin nakalas doon at pinutol na lang, hininang na lang. So yun lamang po mga katahaw, lagi po kayo mag-iingat at sa kalsada magbaon lagi ng maraming pasensya. God bless you all.